Good P M mga kaloka. Alam niyo ba itong gagawa ko ng lumpia? Ayan. Ayan, lumpia. And then yung water. Ayan. Ito pong lumpiang to, eh, yung leftover namin, yung sobra or tira, pero malinis pa naman. Tsaka pwede. Ah, cabbage. Ayan, ito may konting tawag dito, um, patat. Ay, carrots. Ayan. Tips po para magtipid. Ag, at hindi po siya, ano, yung papakain mo lang sa aso, pag pwede pa, gawin niyo pong lumpia, ganyan. Ah, di ba? Kaya ano man sa lumpia, para po may pang-ulam pa mamayang gabi. Di ba? Yan pang tips ko. Kasi ang mahal ng mga bilihin ngayon eh. Di ba? Ayan po. Ayan. Hinaluan ko yan ng mm, bell pepper at pampabango, tsaka pandagdag na rin na gulay. Ah, celery. Ayan. Yung mga green-green na yan, yan ang celery yan. Tapos, ayan, yung sobrang ano, repolyo na ulam namin kagabi at kanina ininit ko pa, eh, hindi pa naman panis. So, pwede pa siya. Sayang naman kung itatapon lang or ipapakain sa aso. And then, may meat pa naman siyang ano. Medyo malaki lang dapat ang pag-ano ng lumpia. Ayan, tips po yan para hindi masayang yung pagkain. Kahit tira basta hindi pa naman sira, pwedeng ano, gawing lumpia or ayan. Kailangan ano tayo, syempre, diskarteng nanay, di ba? Sa mahal na ba naman ang bilihin ngayon? Ayan guys, ayan, maglulumpia ako. Mga fifty pieces lang to. Ayan, bye muna mga kaloka. Ayan. Mamaya, lulutuin ko na siya para ulam namin panggabi. Bye mga kaloka!